Mama Merry, parang ganun. So, hindi ko din in-expect na maging Mama Merry ng Japan talaga din talaga ako. So, mahirap marating ang narating ko, sa totoo lang. Kaya, ay, mahirap tanggapin ang mga nangyayari sa buhay ko sa ngayon. Wala naman, hindi, hindi naman siya galing dito, so dito siya galing. Kasi the camera dapat, andito dito yan eh. Alam niya na may camera kasi ginano niya lang din eh. Actually, nag-start siya sa ano, one hundred kalapad. Pinakamababa. Lalong dumami ang mga kliyente kasi nga Mama Merry eh. Mama Merry ng Japan. Kilala si Brenda. Anak-anakan ko si Brenda. So, yung tiwala talaga ng mga taga-Japan, yun, nagpapasalamat ako sa lahat. Standby muna siya dito, standby. Kasi tinitingnan niya yung live.
Okay.
Kung kailan darating yung ramen. Eto, tingnan mo. Tinry niya.
Ay, oo.
Para, kunyari, hindi siya.
Ay, ngayon ano na siya ha? Finger collection.
Actually, may alsok talaga. Kaso tanghaling tapat kasi yun. Hindi namin binubuksan yung alsok kasi nga, di ba, maingay. Tsaka marami ta.
Anong alsok?
Ano?
Tiyo, tiyo, tiyo.
Tiyo, tiyo, tiyo.
Ah, okay.
Meron siyang tiyo, tiyo, tiyo.
Ah, okay.
May pasukan ako, actually. That day, alam ko, kilala ko kung sino siya. Kaya pagpasok niya ng tanghali, ano kasi ako, eh, shock kasi ako eh, shock as in, hindi mo ako nakatulala. Walang luha. Parang ano, kumbaga nahugno tanan na, hindi ko alam kung ano sabi ko. So, hindi niya nakuha yun.
Ito ma?
Hindi.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs> Maulo, maulo ko sa mga... Maulo, ko tanaw no kay ma... Nahiya ako sa kanila.
So, ang kilatan unta siya colored.
<laughs> Hmm. Correct. Nota ba kay Charot!
Sa kadako sa iyo. <laughs>
Notes na kay A.
Yung nag-uumpisa sa akin yung hindi ako makatulog kasi tagatulog ko, nakikita ko yung mukha niya. Kumbaga, parang yung nagbubulungan yung mga, syempre mga alahas ko yun eh. Akin yun eh.
Eh, saan siya nagkuan ma? Katong gipangawat niya diri ng area?
Nadiri.
Ay, here.
Here, the area.
So dito siya.
Ito yung lamesa, di ba?
Oo, oo, oo.
Ah, tapos dito niya, ha, tsak, tsak, tsak.
Dito siya, ay, ganon.
Tapos alam niya na nandun din, na, shh, ah, ganun din siya.
Mm, ganon di siya sa gilid.
Very worst day of my life. October twenty-six, two thousand twenty-three. Nga, hindi talaga maiwasan everyday. Tsaka, ayan, may mga bago na akong mga, may mga bago na ako. Kaso nga lang, naaalala ko yung mga, ano, mga luma. Kasi parang ano, para silang umiiyak. Para silang umiiyak na, uh, parang pag pumipikat ako, nandun sila. Umiiyak. Kasi ang dami talaga nun. Ang dami yun. Kasi sa kasagsagan yun ng paluwagan, katatapos ng paluwagan. Pero hindi ako nawawala ng mga stocks. Doon siya pumasok. Tapos, dire-diretso siya dito, ganyan, ganyan.
Mm.
So, bakit niya alam?
Correct.
Eh, sabi nga nila, ba't sa baba kasi ganyan? Eh, syempre, nasa Japan naman tayo. Akalain mo ba naman na papasukin ka tapos Pilipino pa ang papasok?
Correct.
Kilala niyo yun?
Ako nakita ko siya, nag-host ako. Tapos nakita ko siya sa Grindr.
Mm.
Charot!
<laughs> Kaso ang mukha,
<laughs> Bet.
So, hindi ako yung tao na ipapakita sa inyo na malungkot ako kasi nga alam ng tao na masiyahin akong tao. Bumabangon ako, pero yun, nawawala nga lang yung pagiging jolly person ko sa tapat ng camera. Kuya Kimi, the family, the family friend. Ayan.
Ay, may... Ay! Same kami ng milk.
Sabayan niyo po ako sa pag-pray na mahanap ko ang hustisya. Simula uli, isa-isa, kaya natin to.